May nagdala ng laptop ulit dito sa studio. Sabi ng may-ari, dating pangtrabaho ito pero gusto na nilang gamitin for personal use na lang ng mga bata. At dahil may SSD daw sila, bukod sa lagyan ko ng bagong Windows yung computer, i-upgrade ko din yung storage ng computer nila. Medyo naging challenging yung pagbaklas kasi ito yung tipong laptop na tatanggalin muna yung keyboard bago matanggal yung bottom plate. As you can see, nabaklas ko naman. Nakita ko yung lumang hard drive at tinanggal ko sa mount niya para palitan ng SSD na galing sa kanila. Dito naman, pinakikita ko sa may-ari kung ano yung gagawin ko para una, aware sila na binaklas ko at pangalawa, na doon mapupunta yung SSD na binigay nila. At heto nga, tinatanggal ko na yung hard drive sa mount, nilagay ko na yung bagong SSD, tapos after nito, binuo ko na ulit yung laptop para malagyan ko na ng bagong Windows. Before ako maglagay ng Windows, sinigurado kong nadedetect yung SSD muna sa BIOS ng laptop. From there, swabe naman yung pag-install ng Windows at kinailangan ko na lang i-update yung drivers niya at i-test kung gumagana yung mga components tulad ng sound, camera at iba pa. Kung curious kayo, yung ginagamit kong pang-install ng drivers ay ang Snappy Driver Installer Origin. Yan yung blue na nasa screen. Ayan, habang nagpapapansin sa akin yung mga pusa ko, tinitest ko na okay yung sound and video sa YouTube at okay naman na yung camera and mic nila. And after that, okay na. Job's done!